Ng ano, karera, 20-20.
Bawal bike doon.
Awarding na, idol. Ang tatlong nagpodium. Assalamualaikum. Oh, ano na? Kapit lang. Kaya, parang ibon pag malayo. Dalawa na iniwan nyo. Pati yung sprinter natin naiwan na. Oh, bago dumating dun sa roundabout na ano, may sukatan eh. Naiwan eh. Kaya, sabi ko, kapit lang. Kaya maya wala na.
Laro kayo, Dol?
Ha?
20-20?
Hindi yata, wala naman kaming practice. Sigurado nang sayang yung 20. Pamerienda na lang. May laro ba doon? Ah, ibig sabihin marami dyan.
Morning. Morning po. May laro daw dyan ah. May laro daw dyan, 20-20. La Rosa. Lakas naman yun. Jen. Umiwalay na rin kila rin yan eh. Umiwalay na rin kila rin. Oo. Kalimutan ko eh. Basta lagi din kila rin siya dati. Umiwalay na rin yun eh. Hoy, antayin nyo kami! Kita na sila. May 20-20 daw dyan eh. May 20-20 daw dyan. May 20-20 daw. Sir! Hop! Ayan o, nandito yung tapos ng ano, karera, 20-20.
Kuha nyo?
Ito, 1945.
Ha?
Hinap bunuin dito, 1945.
Yung sa ano pa tayo? Yung magkakasunod pa tayo, marami tayong kasama?
Oo.
Wala, mahirap. Mahirap yung ano, kasi puro ang ano eh. Puro yung mga kasabay natin. Nakakaano tayo pag ano, pag may age category. Oh, good morning mga idol. Awarding na ngayon ng ano, ng 2020 race dito sa ano, sa Dubai Island. Katatapos lang ng race. Bale, awarding doon sa side na yun, no? Hindi na kami lalapit doon at hindi naman kami kasali. Ayan. So, makisuso lang kami dito. Ale, doon yung awarding oh. Si John Ray pa rin ang John Ray ang kumuha. 2020 race dito sa ano, sa Deira Island sa Dubai. Ayun. Bawal bike doon. Bawal bike. Bawal dyan. Ha? Ang daming magandang bisikleta oh. <laughs> Nakasiksikan dito sa gilid. Daming bike oh. Ang gandang bike oh. Nandiyan sa likod. Awarding na, idol. Ang tatlong nagpodium.
Tayo, maraming vlogger doon.
Wala silang hilig sa tato. Paano nga hawak nga? Kuhaan ko doon. Uy, sorry.
Walang iba, siyempre kababayan pa rin natin, John Ray. Awards, bigay na lang po. Ang ito po yung award natin, award natin. Yes, yeah. Okay, bigyan mo na, bigyan nyo na. Wow, nice, nice. Okay, taas mo ng kamay. Okay, at tinanong ko po sila kanina kung anong sekreto, ba't siya nanalo? Ano ba sabi mo, John Ray? Tutok lang po sa likod. <laughs> Ayun ang mga sekreto. Guys, thank you very much. Thank you so much. At sa lahat na nag-participate at saka yung naging instrumento ng game na so, maraming maraming salamat po. Salamat po, salamat. Salamat sa support. Guys, lahat ng Kennel.
So ayun, mga idol, tapos na yung awarding. Uwi na kami. Medyo tanghali na. Ayan mga kakrak, pauwi na tayo. Nag-ride tayo sa ano, sa Dubai Island. May ano doon, may 20x20 race kanina. Bali, ano lang, nanood lang kami. Pero sumabay din kami sa ilang ikot nila. Andito yung mga kasama natin sa harap, oh. Tapos ito si Buddy sa tabi ko. So, pauwi na kami mga idol. Bali, sa ngayon naka 75 km na kami. Siguro ano, makatotal kami mga 80 km hanggang sa accommodation. So, hindi na siguro masama yun para sa day of ride, no mga idol. So, thank you mga idol sa panood, no. Yan, thank you sa pagpanood mga idol. At sa susunod ulit, salamat sa suporta mga idol. Baka naman sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka naman na pwedeng i-hit nyo yung subscribe button. Saka ano, tawag yan, pa-support na lang din sa ating channel mga idol. Para umangat tayo kahit kunti mga idol. Maraming salamat. So ayan, keep safe mga idol sa ano, sa mga ride natin mga idol, mga kapwa ko siklista, no. So keep safe sa ride natin mga idol. And thank you, thank you, thank you.